Unsa na imong skill tay? Di makakapanday, di makakamason. Unsa ba ka? Tubiro ka, tubiro kay na ka sa bomba.
Anong gusto mo ka makabalalo?
Alangan kasi ba kay bomba na ko. Unsa man trabaho ala sira bomba eh.
Oh, gusto ka mo tililaw og tulubo.
Uy, ayaw anak tay. Ano unsa na ba ka tay?
Tay, tay.
Gulutana man kag tulubero.
Unsa?
Tulubohon kita ngayon.
Ayaw, ayaw tay.
Ano?
Ay, pangutana lagi.
Rela- relax lang tay. No, Unsa unsa may daw sa kong pangutanan? Unsa ba ka?
Kalapoy ba masyado. Pililan may kaaladlaw diliryo. Galamay rag sulo sweldo.
Ano to makapay ka ng sigbomba datay pero ayaw lang ka high blood.
Mao gani.
Unsa man ka oy? Ako may mapahimuntan.
Sang silimana na may diliryo. Apa dyan mo tilinaw oh.
Unsa man ang tubigan ay unong di mo na mo tin-aw?
Lubog pa kayo tay.
Mao gani.
Lubog pa kayo.
Binuangan mo sige mo diha tay.
Kulo kaluya na kog binulumba dilire. Kalasabaan pa dyan may sa mong leader of the band.
Ay, may yung labi ato ni asa yung leader of the band tay.
Arba diyaw ni talago ra tong buluang ba.
Uy.
Ang ani mo, ibantog rin ang hinay kag lihok na kay imo mang istorya-istorya diha.
Ay, boss. May may auto boss kinsa na ka boss?
Ako leader of the band dire. Oh, leader oy, leader oy.
Ay, ikaw na yung ikaw na itong gisulti nga leader of the band niya, ni tatay ni boss.
Aw, ako, oy. Unsa may tuyon mo diri?
Ay, wala di sulod ako boss, nangutana ra ko kung tatay boss.
Disturbo kay ka sa akong trabahante, tama, hinay pa kay nagalihok, imo pang gidisturbo.
Di nangutana ra mo ko diri good boss, good boss.
Mas ma- ma-apply ka diri?
Ang dili man pod boss kay ako man yuta yung tapad kani kani ako ako nakapalit na.
Hmm, Bantog ra. Ano na mga diri sulod? Medyo semi-trespassing ka ba?
Ay, nangutana ba kung tatay boss, okay ba na mo sulod?
Trespassing, oy.
Ingon siya okay naman daw.
Wa ka mga permiso na ako. Ako may leader of the band diri. Diretso ra ka sulod. Ang ani mo, oy.
Ay, pa pasensya kay boss kay wala ay ayaw ana boss, ayaw boss, wala, wala ko dot boss, ayaw boss, ayaw boss. Ayaw, binuang nimo boss ha.
Dugay ba ko sa kalihukan sa ginapusig alambre?
Nangutana ba kung tatay boss ha, nananghid ba ko boss nga nga okay ra ba makasulod ko diri.
Mao gani. Ikaw ba diha? Bantog rin dahil kayong dugay kayo namutin. Okay. Sige naman kag istorya-istorya. Mura kag gibitok imong lihok ba? Mura, oy.
Siliya oh.
Uy, nga naman tay.
Kalalit rag sulolo dilire dulo disturbo sa mong tulo trabaho.
Uy, ayaw na tay, nananghid kasi mo tarong tay.
Saos, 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 di pa dyan mo alang ko, no?
Wala ka nangid ba? Kaya tayo sulod.
O gani.
Hindi, binuang mo niyo tay. Balik mo yung istorya tay.
Imbes kay concentrate na may bulumba dilire.
Hindi, niyan ko sa inyo ako.
Dulo disturbo masyado, boss, oh.
Ay, ay, taon na boss.
Anga, oy. Ikaw gyud maipit ani karon.
Kunara ba na itsulot sismes dilire, balahin nimo.
Unsa man pod?
Anga, oy.
Ano, ano?
Unsa man?
Sama ni tulugaan ako.
Ito ka, pre.
Aw, i-release dayon. Uy, unsa man ang mananap, i-release dayon. Anga ani, uy.
Magtarong na, pagtarong na tatay.
Kay lingon siya ho, ilikaw daw balanggiitan dilire. Kalawatan, tululisan, mamalaklaray, tanang balaye.
Huy.
Tinuod na, boss.
Oh.
Sa sopa daw kay kulo kaligo, ano, ano, ano.
Huy, tay. Pagtarong, wala ko ng istorya na tay.
Dalas magi, dalayon, ano.
Boss, oh, boss.
Mas magi, boss.
Anga, uy, na-release na gyud tanang impormasyon.
Uy. Boss, ay to na, boss. Ibalik na lang istorya, boss.
Ay, mo tuog yung ko anak, idugay na sa kalihukan sa inexplain ay.
Ano, binu... Ako ba naipit? Ano, uy, ay, boss, ayaw, boss.
Ikaw gid malagas mananap dire.
Ay, ay, ayaw.
Maipit Angan nimo, no?
Ay, ay, boss, ayaw, ayaw, ayaw. Ay. Ako, ako naipit rin, ay.
Anga, uy.